Do you think that the government, the administration right now, or the Congress right now is more corrupt than the past Congress?
Of course.
This is...
I think this is like, this one is the champion. <laughs> This one gets the trophy of trophies because tinuruan nga sila ni Romualdez eh.
Well, hindi lang naman si Guanzon ang nagsasabi niyan eh. Kahit si Drilon, sinabi yan. Si Toby Tiangco, sinabi din yan. No? Ah, na ang budget na ito sa twenty twenty-five, ang pinakakurap. No? Sa, tapos sasabihin nila, hindi alam ni Romualdez yan, hindi alam ni Marcos. No, imposible, imposible men. Tingnan natin yung paliwanag ngayon ni Rowena Guanzon.
Dito na yung worst nung time ni Duterte. Kahit anong sabihin nyo kay Duterte, E J K, mamatay tao, ganyan, nagmumura, chu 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 chu. Pero takot sila kay Duterte magnakaw ng hayag-hayagan kasi mumurahin sila ni Digong. Takot sila. Ito, pinsan niya. Oh, sagot mo kami, boss, ha? Oh. Hindi sila takot. Oh, di ba? Kaya itong invention na ito ng insertion at insertion fee at flood control at rock netting, ito, tingnan nyo mabuti. You trace the budget. Nangyayari lang ito since twenty twenty-two.
But of course, Discaya started in twenty sixteen and started to get their billions by twenty nineteen.
Anong sabi niya? O anong sabi niya? Tinanong siya, mm. bakit nung panahon ni Digong wala kang ganun, ganun, ganun? Eh, wala naman po nanghingi nung panahon ni President Duterte.
Well, sabi nila edited daw ang kanilang testimony sa House dahil si ang Blue Ribbon Committee Chairman nun, si Senator Marcoleta.
Sino may sabi?
So, eh, eh yun ang, parang sinasabi na,
Paano niya na-edit yun? Eh, may, may affidavit yun. Ako, abogado kasi ako eh. Sabi kayo ng sabi dyan, pero anong nakalagay sa affidavit? Di ba yun marunong magbasa yung Discaya na yun bago niya pinirma niya? Tagalog pa nga daw yun eh. Kung English yun, siguro sabihin mo pa, hindi siya gumawa nito kasi itong taong ito does not really speak English. Tagalog. Ang sabi nila, yung uh, notaryo daw, expired to naman talaga si Congressman Ridon. Parang hindi naman kita estudyante. Paano naging expired yung notaryo? Eh, yung mga notaryo is until December ganyan. At saka you know the rules. Kahit expired yung notaryo, peke yung notaryo, valid ang dokumento ko. That's the Supreme Court rule. Naman, mm, trying so hard naman to discredit Discaya. Sino pa ang lalabas na whistleblower kung ganyan kayo?
uy, pag-usapan natin yung whistleblower. Hmm. Pwede ba maging whistleblower yung mga kumitang mga kontratista?
Why not?
At pati sila Bryce Hernandez na kumita rin.
Why not? Hindi naman siya whistleblower, si Bryce. Kasi it was under oath na naipit na siya and then she's saying these things.
Yes. Pero ngayon, gagawing state witness.
Ang whistleblower talaga is Discaya.
Hmm.
Kasi si Discaya was not even yet uh, responded in anything, pero decided, decided to tell.
Oo, nag-umpisa na. So what about state witness?
So the Discaya should be protected by the laws on whistleblow whistleblowers, and there's an ombudsman rule on immunity.
Pwede yan. For whistleblowers.
Yeah.
Mm.
And what about state witness? Pwede bang mag-state witness yung mga katulad nila Bryce Hernandez?
Yes, since they are not the most guilty. Si Bryce naman, tagadala lang yun ng pera, <clears throat> inuutosan nila yung magkasino para mag-money laundering.
Kahit na bilyon yung dinala niyang pera.
Kaya siya nagkakasino, sinabi ko na to eh. Let's say, <clears throat> let's say five hundred million ang binigay sa kanya. Chips, palit niyan chips. Patalo siya one hundred million. Cashback niya, chips back four hundred million. Bigay sa kanya cheque. O let's say sa different different checks. Deposit niya in several bank accounts. Di malinis na. Money laundering. Kayo naman, hindi nyo agad nakita. It's not his gambling. It's the question, why was he gambling? If he has half a billion, why will he even gamble? Because he was told to lose it in the casino so that they can money launder the, the rest of the money.
Pero bakit siya may Lamborghini?
Sino?
Si Bryce Hernandez.
Well, he got a share. But he's small fry. Mm. Let's talk about the secretary of D P W H, Bonoan. Why did you just resign? Why are you not a respondent in these cases?
Well, he will be now because Ping Lacson named him already.
He should be. Di pa siya marunong mag-mathematics. He should be, you know. It's gotta be a crime, you know, if you don't, don't know how to do math. <laughs>
Grabe yung corruption ngayon, no? No, tam- tama itong mga sinabi lahat ni Rowena Guanzon. Grabe ang corruption ngayon. No, sa Cebu, sinabi ni Governor Pam Baricuatro, twenty-six billion pala ang inilagak na flood control. No, flood control sa lalawigan ng Cebu. Pero anong nangyari? No, bakit bakit ganito kalawak ang pagbaha sa Cebu? Nasaan yung mga flood control project? No, it's supposed to protect the community. Nasaan na ngayon? No? Tapos tapos yung mga sa Metro Manila, kapag baha, umulan na ng konti, grabe na yung baha, ang tagal pa humupa. No? Tapos ang nakakapagtaka, sinasabi ni Romualdez, hindi niya alam. No, hindi daw niya alam. Wala daw siyang kinalaman. Parang ginagawa niyang scapegoat si Zaldy Co. No? May, ang daming interview eh. Ano bang sinasabi ni Zaldy Co? Silang dalawa ang lagi magkasama eh. No, silang dalawa. Kahit nga mismo sa probinsya niya, yung mga proyekto doon, mga palpak. No? Tapos si Marcos naman, sabi ni Auntie Claire, hindi daw, hindi, wala daw alam ang Pangulo dito, kaya hindi siya dapat sisihin. Eh sinabi niya eh sa interview, di ba? Binasa niya yung four thousand fifty-seven pages ng G A A. Wala daw siya nakitang irregular, irregularidad at mga insertion, yung mga blank pages, wala daw siya nakita. Wala daw siya nakita.
Tangina men, di, sinabi mo nabasa mo. Tapos sinabi mo wala kang nakita. Tapos yung nag nagkakaburilyaso na lahat, no, nagka, nagkalaglagan na. No, kunwari ikaw yung magpapaimbestiga para sabihin wala kang kinalaman. No, akala ko ba binasa mo? Tapos ngayon ikaw mismo ang magbubunyag na meron pala kasi nahuli na. No, nahuli na. Tapos sasabihin ni Auntie Claire si Marcos lang nagpaimbestiga. Bu tangina men. Tangina talaga. Woo, Pilipinas.